Ano ka lang ba Pag makita ka nila. dahan, -dahan lang. Dahan mo lang. Hindi na. Bakit mo pa yun? Ay! Sabi tiyata sa ano. Mabot tiyata dito sa may tapat ng poste. Oh, mabot. Tapay. Dahan mo lang. Kalubogin mo muna. Yo. Dami yan. Yan na. Pinila lambat. Ang Kita ba? Ito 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 ba? Dantahan mo lang bangus Minyam. Eh da? na ipinilaki. Ay, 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 may malaki pa 'yan oh. Hindi mo yan Hindi Sobrang laki oh. ito ito, you know, yung mapink, pink na 'yung oh. ano. Kaya pala hindi mag ano? Umabot kan Ano <laughs> yung yun, payo oh. laki yun isa na yun oh. Oh, ah grabe. Sobrang laki nito ayo. Oh. Yun, ito isa pa yo. Kunin mo ito isa. Yun know? oh. Yan. Harap yan. Grabe um. Laki ra? ba? Tahim. Tahimik lang sila oh, parang sangkalan ah Ang tabi ito, ang taba, ang um, bilugan oh Parang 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 pato Eh, karpa? Eh, belok, okay. eh. karpa, no? Oh, ope. Oh. oh. Sarap dia, onyan, oh, pai. Tabaknya, no? Okey. Oh, oh. Lepas, pare-pare yang saiz Oh. Hmm? Hmm? Ano yung pare-pareto? No? Hindi oh, tayo kasi. Hindi lang sila sa gilid eh. Ang hihirap. <laughs> Bigat. Bigat yan ah. Nanaki oh. oh ball. ball na sila eh. Itong nilip talaga oh. oh. Ball ng lambat eh. Ang laki nito, oh. Grabe mga gas mo na yun. ang hmm, lalaki oh. Tignan mo ito oh. Ayos. Sa ito.